Tuwing matatapos ang session, umuwi sa Naga si Congresswoman Robredo. Gaya ngayon, humabol siya sa biyahe ng bus para makauwi at makabisita sa mga barangay ng kanyang distrito.
Malapit na maghating gabi, malapit na mag alas 12 ng gabi. Andito tayo sa stopover ng bus sa Tiaong. Quezon. Bumabawi naman ako kasi 5 days a week nasa Manila ako. Every week ko to ginagawa.
Pagdating ng Naga, nagbihis lang ng damit si Congresswoman Robredo at pumunta na sa unang appointment.
Yung first schedule of the day, I started, actually medyo late na to. Usually I start at 7, now I started at 8. Ano to, blessing ng Raya School here in Naga.
Nagbago na raw ang pananaw ng kongresista sa politika.
Tinitingnan ko na siya ngayon as a privilege. Dati ang tingin ko punishment eh. Pero ngayon parang napakalaking pribilehiyo pala na binigyan ako ng pagkakataon na una, na ipagpatuloy yung dating ginagawa ng asawa ko because it makes me feel connected to him still. Tapos pangalawa, na I am given a position where I can make a difference in the lives of these people.
Pero may mga bagay na hindi pa rin daw nagbabago kay Congresswoman Robredo.
Actually, syempre, before, familiar siya sa marami as Jesse Robredo's wife, the mayor's wife, the secretary's wife. Pero ganoon na rin si Leni, parang she's always so understated, very quiet. Parang papasok siya sa room, tahimik, hindi yan magme-make ng fuss. Ngayon, syempre, siya na yung Congress representative. I think the only difference is we see her more.
Matapos ang unang appointment, sinimulan na ni Congresswoman Leni ang pagbisita sa mga barangay.
Sa lalong madaling panahon, dahil
Sa barangay Pagatpat, ininspeksyon niya ang kalsadang ipapagawa upang mapadali ang pagbiyahe ng mga ani.
Di, pero pagsugpunta, Jonas, ang pinakahagad man lang ninda na ini, madiretso hanggang naman sa Bigong. Kaya lang 2 million lang sinagrant, so kulang siya.
Madunit ako, ma'am, ni.
Para sa pantabang sa distrito.
Karaniwan daw na ina-update ng kongresista ang kanyang mga kadistrito ukol sa kanyang mga proyekto. Ngayon naman, ipinapaliwanag niya ang sitwasyon sa PDAF dahil dito umaasa ang kanyang mga kadistrito.
Milyones pesos para sa pantabang. Ang mga congressman may 70 milyon. Yung sinasabi ko sa mga tao kanina, ine-explain ko sa kanila na wala na yung PDAF. Kasi yung mga sa malalayong barangay, talagang dependent yung mga tao sa tulong galing sa PDAF. Kung yung intention yung titingnan, Talagang ang laking tulong sa countryside kung yung congressman maayos yung paggamit niya ng PDAF. Pero since wala na kami, parang pagpapaguran na lang namin yung paghingi sa mga nararapat na national government agencies.
Mahapit pa po kami sa Bunot Santa Rosa. So bago po kayo nakipista na kami sa Bigaas. Kaya sige
Utang na buot na pigmimirar ko sa indo. Saro, aram kong gulpi ka mong kahagadan. <laughs> Pero
Sunod namang binisita ni Congresswoman Robredo ang isang barangay sa tabing dagat.
Bagyo. Inambita namin siya pumunta dito dahil ang dami dito mga proyektong mga dapat niyang matingnan, tulad ng tulay dyan sa Zone 2 and 3.
Dati po ba may nakakarating na rin po ditong ibang...
Meron din, kaya lang doon lang sa barangay hall, doon sa plaza, hindi naman siya lumalakad ganito. Kay ma'am.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Tinatawagan ko na po ang lahat ng
Alas 4 ng hapon, nasa Rodriguez National High School si Congresswoman Robredo para sa isang induction. Ito ang ikawalong appointment niya para sa araw na ito. Karaniwan na raw ang ganitong schedule ng kongresista tuwing umuwi.
Actually, lakas ng loob na lang yung pinanghahawakan namin kasi sobrang ang bilis siya gumalaw, unang-una, ang bilis siya maglakad, hindi siya napapagod. So nakakahiya na magsusuko ka na, tapos yung boss mo nandun pa rin, nakangiti pa rin, nakikiusap pa rin sa mga tao. Kaya challenge talaga siya. Nakakapagod pero nakaka-inspire.
14 na barangay pa ang pinuntahan ng grupo ng araw na yon.
Pagkagaling niya sa Kongreso, kung ano ang napag-usapan doon, binibigay niya kaagad, binabalita niya kaagad sa distrito na hawak niya. So at least kami, na-update rin.
11:25 na ng gabi. Ito na yung last stop ko for the day. When I'm in the district, I normally end my day this late. Minamaximize ko talaga kasi yung andito ako.
Alas 12 na ng hating gabi natapos ang araw ni Congresswoman Robredo. Sa dalawang araw, 38 barangay ang kanyang nabisita.